Guys, ito na naman ako. Kumusta guys? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Napakainit na araw dito sa amin ngayon guys. Yung tubig namin dito tipid na kasi hindi na umulan. Araw-araw bawas sa tubig. Ngayon yung tubig namin binabudget na kasi kung hindi babudgetin baka wala nang magamit pangligo, pangsabaw, pangsaing. Tipid lahat dito sa amin ngayon. Matagal pa ang tag-ulan. Huh. Panoorin nyo naman ang video ko guys kahit hindi maganda. <laughs> Hindi talaga maganda kasi nag-, mag-isa lang akong nag gumagawa nito. Wala akong kasama at saka yung lugar pabalik-balik lang. Ay wala akong magagawa eh. Kasi nga, una, nahihiya pa rin ako hanggang ngayon. Pangalawa, pangit nga kasi pag lalo na wala kang pera. Ang mga tao dito inosente, tumatanggi pag bibidyohan mo. Kaya wala guys. Hindi katulad dyan sa Manila nga ang mga tao sanay na dito sa amin pag binidyo mo nagagalit pa nga yung iba eh. Siguro kung may pera lang, bibigyan ko ng pera para mapapayag. Kaso wala din akong pera eh, pang, pangbayad sa kanila eh. Kaya ito, pabalik pa ulit-ulit na lang tong lugar na binibidyo ko. Para lang may para lang may mai-upload ako sa YouTube. <laughs> Ay.
Kasi kung hindi ako mag-video, eh baka hindi, hindi ako magkakasahod. Pero ewan ko lang, hindi pa ako sure ni, sa ginagawa ko kung magkakasahod ba ako nito. Sana, para maka, para mapalitan ko na tong cellphone ko kasi mababa lang ang ano nito. Yung storage nito mababa lang. Napupuno agad eh. Mumurahin lang kasi ito guys. Murahin lang to nga cellphone ko. <laughs> Dali lang mapuno. Mag, kailangan ko pang magbura ng mga video. Nawala kasi yung cellphone ko na ma-, mataas ang ano eh, storage, ninakaw. Kahit sa loob ng bahay ko kinuha. Nawala, ayun, wala na. Kaya nagtsatsaga na lang ako sa cellphone na to para lang may magamit. Hindi naman ako makabi-, makabili ng bago, wala naman akong pera. Kaya baka sakali ako dito sa YouTube na magkapera. Pambili na rin ng pagkain para may masaing ako. Saan ang bunga nito? Nakikita nyo, ang nasa likuran ko, palayan to. Palayan. Grabe yung bitak ng lupa, ang lalaki. Kasya na yung paa natin. Kasya na yung paa ng mga tao. Sa laki. Ayun oh. Ah, hindi nyo pala makita kasi natatabunan ng ano eh. Ayan oh, mga damo.
See guys. Bye bye guys, bye bye. Lilipat ako ng pwesto guys, bye bye.